Pilit tayong pinatutuloy dun sa Grados na yun, sa malayo na yun. Ayun, oh. Yun, pinapatuloy tayo ron. Kaya lang ang problema mga katasyo, hindi tayo makakatuloy. Gawa nga po na yung dadaanan ng mga katasyo ay balaho. Ayan. Hindi naman tayo papayag ng mga katasyo na tutuloy tayo tapos mababalaho tayo sa lugar na ito. Mababalaho tayo dyan mga katasyo, hindi tayo po pwede tumuloy dyan. Ito nyo nga yung tubig.
Magaling kang kupal ka.
Oh. Ito pa ng tubig. Putik. Yan, yo, eh. Siyempre, kargado yung truck natin, hindi po pwedeng dumaan tayo dyan, mababalaho tayo. Hindi hindi po pwede mga katasyo, gawa nga ng babaon tayo dyan. Tapos siyempre mga katasyo, pag bumaon tayo dyan, nayari na. Yan. Katulad nga niyan, nasa farm tayo. Sino hatak sa atin dito? Puro tao lang nandito. Yan, yo, what's up? Good morning guys! Good morning mga katasyo. Siyempre, good morning Facebook. Good morning YouTube. Ayan, ito kami nabiyahe ngayon sa may Angat Bulacan mga katasyo. Yan, dito kami nabiyahe ngayon. Ayan, oh.
Wow!
Yan, at syempre mga katasyo, yun nga, napakahirap mag-deliver ng syempre gadre sistema. Pilit tayong pinatutuloy dun sa Grados na yun, sa malayo na yun. Ayun, oh. Yun, pinapatuloy tayo ron. Kaya lang ang problema mga katasyo, hindi tayo makakatuloy. Gawa nga po na yung dadaanan ng mga katasyo ay balaho. Ayan. Hindi naman tayo papayag ng mga katasyo na tutuloy tayo tapos mababalaho tayo sa lugar na to. Ayan, shout out. Shout out oh. Ayan mga katasyo, hindi tayo po pwedeng tumuloy dyan kasi mababalaho tayo.
Oh no!
Ayan oh. Mababalaho tayo dyan mga katasyo, hindi tayo po pwedeng tumuloy dyan. Ito nyo nga yung tubig oh. Ito pa ng tubig. Putik. Yan, yo, eh. Siyempre, kargado yung truck natin, hindi po pwedeng dumaan tayo dyan, mababalaho tayo. Hindi hindi po pwede mga katasyo, gawa nga ng babaon tayo dyan.
Magaling kang kupal ka.
Tapos siyempre mga katasyo, pag bumaon tayo dyan, nayari na. Yan. Katulad nga niyan, nasa farm tayo.
Sino hatak sa atin dito? Puro tao lang nandito. Wala naman sila mga equipment. Ayan. Eh, syempre, pasensya na po sa aking mga mabubuting helper. Ayan, napahirapan ko sila ngayon mga katasyo. Ayan. Pero di naman natin kagustuhan to mga katasyo kasi nga mababalaho talaga tayo. Ayan. Hindi tayo po pwede tumuloy. Pagka ganyan sistema ng dadaanan mga katasyo, mahihirapan tayo. At baka mamaya, <laughs> pag kaya, diniretso ko, tinuloy ko, mga katasyo, yari. Yan. Siguradong baon. Yun lang mangyayari sa atin dyan. Babaon, mababalaho. Tapos talagang mahihirapan yung ating mga helper. Ayan, tutulak ng tao. Baka hindi kayanin. Ayan o, sistema ng daan dito. Yan, kaya mga katasyo, babalik ako dyan. Paatras sa mahaba na yan. Ayan. Di baling umatras ako ng mahaba mga katasyo, wag lang po tayo mabalaho.
Magaling kang kupal ka.
Ayan. Di baling umatras po tayo ng napakahaba, wag lang po tayo mabalaho mga katasyo. Ayan. Salamat po. At syempre, shout out po sa lahat. Syempre, magandang tanghali po. Ayan, ng Biyernes ngayon <laughs> mga katasyo. Ayan o. Tayo na biyahe ngayon. Ayan, nakasado tayo ngayon mga katasyo kasi nga ay holiday. Ayan, wala naman siguro manghuhuli. Tapos dito nga tayo nabiyahe sa may pulaan sa farm.
Magaling kang kupal ka.
Ayan. Ayan, balaho. Eh, gusto nung bantay. Doon tayo mag-deliver sa mismong babagsakan nila sa grada. Sa hindi nga obra mga katasyo, mababalaho tayo. Mababalaho po tayo, hindi po pwede. Yan, syempre mga katasyo, eh, may nagagalit. Kaya lang ang problema nga, hindi nga tayo po pwedeng tumuloy dito. <laughs> Babalaho talaga tayo. Kaya nakiusap na lang kami na roon na lang deliver sa kabila. Ayan, pumayag naman po yung bantay dito. Ayan. Salamat po sa pumayag mga katasyo. Ayan, syempre, wala po tayong <laughs> magagawa kundi magantay lang dito. Kasi nga mga katasyo, balaho. Balaho ito. Pag tayo nabalaho, patay. Dito na lang tayo syempre. Yan yo, syempre, ito na, nakayari na. Ayan, atras tayo ngayon ng mahaba, syempre. Atras na lang tayo mga katasyo, kaysa naman tayo eh. Kaysa naman tayo may mabalaho, di ba? Kaya naman yung pag-atras na to mga katasyo. Syempre, shoutout po sa mga taga Bicol dyan. Mga Bicolanong pahinante ko, ayan po. Ayan, mga katasyo, di ba umatras tayo ng mahaba, ayan o. Kaysa naman mabalaho tayo, di ba? Atras o balaho. Siyempre, sa atras na lang tayo. Kahit mahaba-haba atrasan natin na to, kayang-kaya naman ito mga katasyo. Ayan. Tayo na ulit sa gate, siyempre. Tagal pa natin.
Kaya, ayan. Hindi baling umatras ng mahaba. Mabalaho. Tama sinabi ni Kuya. Putik nga talaga dito. Eh, hindi tayo magagawa. Delivery tayo. Delivery truck driver tayo, kaya kailangan deliver natin yung mga katasyo. Ito na nga lang, ayun o. May slide na. Oh. Parang yan. Sada ba yan? Kaya siyempre, isang mahusay na ano, isang mahusay na atrasan. Ayan, di bali tayo umatras ng mahaba. Huwag tayo mabalaho. Sabi sinabi ni Kuya. Mga eka talaga dyan. Balaho nga eka. Kaya wala naman tayo magagawa, di ba? Eh, doon tayo may nilagay naman. Pero dapat yung nagpapadeliver ka dito. Mabalaho ka dyan. Pag tinuloy mo yun doon, wala ka na, doon ka na lang. Nagagalit yata isa, ano?
Na, 30 lang.
Nagtatanong isa, ano? Sabi, boss, sino ba di-deliver? Sabi ko, oh, sabi yung ako nung nandun eh. Para daw ako di kami mahirapan. Baka mabalaho pa kami.
Dapat nga, 60 lang doon.
Ay, hindi kakayanin eh. Ako, di ako papayag. Doon, hanggang doon lang talaga yung truck. Mababalaho tayo ron. Pag nabalaho ka dyan, sino tutulong sa atin dito? Wala naman silang panulak dyan. Eh, tayong tatlo yun.
Dalawa lang eh.
Tayong tatlo mahihirapan dyan.
Sabi ko, 100. 30 yun. Lagi na nga. <laughs> Hanggang sa 30 na ako nailag eh. Super 30 na nga. Akin na tayo mahihirapan eh.
Ay, tama.
Hours.
Ayun na, mga katasyo, nabalaho na kami. Ang sinasabi ko, di ba? Ito lang, nabalaho na tayo. Kaya, mga katasyo, pumasok ka ng pabante, lalabas ka ng paatras. <laughs> Kasi nga, eh, mababalaho tayo syempre sa farm na to. Tama yung sinabi ni Kuya kanina. Na ano nga, putik nga mga katasyo. Dapat pala eh, doon lang tayo nagbaba sa may ano kanina, sa may gradas nila. Ayun. Pumasok ka ng paabante, lalabas ka paatras kasi nga eh, balaho mga katasyo.
Yan, ito. Mukhang may babalingan na tayo rito. Ere, pwede na rito bumaling mga katasyo. Baling tayo. Subukan natin bumaling. Hindi naman nabalaw, may tutulak mga katasyo. Dalawang pahinante ko. Yan, pakiramdam natin kung babalaw. Baka hindi baka bumalaw eh. Yan, matigas naman pala mga katasyo. Kasi tigas ng ulo nung ano, nung pahinante natin. Ay, joke lang, joke lang, joke lang. Oh!
Pwede rin siya, baka tayo mahulog.
Eh, ang ganda ng daan dito mga katasyo sa farm na to oh. Siyempre kasing ganda ng mga ano, kasing ganda ng mga asawa natin. Siyempre, shout out! Nakayari na naman tayo sa isang araw na biyahe mga katasyo. Ayan, dito tayo dadaan sa may bypass para medyo mabilis-bilis tayo mga katasyo. Dito tayo magloloob. Oh, nabitin pa syempre. Ayun no. Ayun no. Yan mga katasyo, dito yan sa may Angat Bulacan. Bypass to, kaya lang ang problema rito mga katasyo, pangit na daan dito. Dati ang ganda ng daan dito eh. Ngayon wala na. Pumangit na daan dito, gawa nga po na nadadaanan ng mga heavy equipment ng mga truck at mga overload. Yan. Siyempre, ingat po tayo araw-araw sa biyahe. Marami shoutout po sa lahat, siyempre. Lalo-lalo na po sa ano, sa dalawang kasama ko. Ayun, no, kaway naman dyan, idol. Oh. Ayun. Panoorin mo to sa YouTube channel natin, Tazyo TV Clemente. Nakasama ka sa vlog. Yan mga katasyo, pauwi na kami. Nakayari na naman tayo sa isang bakbakan na biyahe, syempre. Tayo, di tayo ganun nahirapan, syempre mga katasyo. Talagang yung ating mga kasamaang helper talaga ang mga araw-araw bumibira. Sila yung mga araw-araw na lagi nating kasama sa paghahanap buhay, syempre. Ayan, sinasabi ko nga sa inyo mga katasyo, pagka wala tayong helper na kasama, hindi matutuloy yung biyahe. Ayan, kaya napakalaking halaga po o napakalaking talagang tulong ng mga kasamahan nating helper mga katasyo. Pag wala sila, ala, hindi matutuloy yung biyahe na to.
Ayan, kaya dapat eh, ito yung mga nakikita ng ano, nakikita ng kumpanya, yung mga hirap ng ating mga kasama helper, kaya dapat eh, mga katasyo, eh, medyo dagdagan na sahod nila. Kumpara sa driver, mga katasyo, talagang hirap sila, lalo sa pagbubuhat. Ayan, tayo mga katasyo, manibela lang hawak natin sila, talagang pagkarga at saka diskarga, puro sila. Ayan, shoutout sa lahat ng mga helper dyan. Ayan ang mga katasyo, pangit na ng daan dito, oh. Malubak na. Ayan, dati napakaganda ng daan dito. Ayan, kasi nga eh, syempre, wala naman tayo magagawa, wala namang ibang dadaanan yung mga kapwa natin truck driver, kundi rito lang din. Ayan, kaya magmiminor tayo, syempre, para di masira yung unit natin. Buhay truck driver. Dati, ganda ng daan dito mga katasyo. Ngayon, nako po, talaga naman. Yeah. Eh, ala ka ng iilagan talaga, lalo sa banda roon. Malubak. Ayan, kasi eh, holiday ngayon, kaya wala ganong sasakyan dito sa ano, dumadaan. Walang biyahe yung mga ibang truck, mga katasyo. Kumpara sa amin ng mga pizza pangarga, walang ano, walang holiday holiday, syempre, diretso lang. Diretso sa hanap buhay.
Walang bata. Naglalapit
Ayan o, lalim.